Okay, welcome back sa Tonight with Arnold Clavio. Yan. Ano kami ngayon? Say no to piracy, mga Igan. Yan. Deklarado yan. At narito makasama nga natin ating kapuso na, naku, apektado po siya ng pamimirata, si Mark Herras. Okay, balikan natin yung ating uh, tanong na anong experience mo? May kinukwento ka na, di ba, may mga, may mga uh, album ka na pinomote mo nga sa unang hirit eh.
Opo, opo. Um,
So, nung nagkakaroon ka ng show to promote this, ano anong experience mo?
ayan, uh, one time, nag, nag, nasa mall ako, pinopromote ko yung, yung album ko.
Mm.
Uh, kung tama ako, third album ko to. Siguro mga after a while, nakita ako, ay, Mark, Mark, pa-autograph naman. Pagtingin ko doon sa C D, iba-iba yung mukha ko.
Oh.
Teka, kung hindi, hindi yan yung ori-, hindi yan original, no?
Hindi ito yung cover eh, oh.
Tapos nakita ko bata, sabi niya, opo eh. Sabi ko, dapat, sabi ko, next time, sabi ko, pag gusto mong magpa-autograph sa akin nung, nung like dance album, kunyari, idol mo ako, di ba?
Oh.
Dapat yung original kasi sabi ko, syempre, ito yung, ito yung binibenta namin eh. Ito yung, ito yung pinapakita namin sa mga tao.
Mm.
Actually, di ko talaga pinirmahan <laughs> yung, yung, yung album.
Dapat, oo.
Di ko pinirmahan.
Tsaka, bakit sa halip na kumonti? Panay naman ang raid, nakita naman natin, di ba?
Yes.
Parang padami ng padami yata. Ikaw ba, anong, ano nakikita mo solusyon dito?
Well, kasi Kuya Arnold, feeling ko din yung, yung nangyayari kasi.
Mm.
Dahil din sa tindi, sa tindi ng technology natin eh. Alam niyo yun, kumbaga, mahuli man sila. Like, siguro may mga, minsan may mga nagbebenta talaga na sanay na sila dun sa hulihan.
Mm-hmm.
Alam nila pag may mag-raid sa kanila, alam nila na after nun, okay na balik sila sa business nila.
Mm-hmm.
So, ganun pa rin eh, paulit-ulit lang yung nangyayari.
Kaya ba ng mga kaibigan mong artista? Nakahanda ba kayo na labanan itong ika nga'y kampanya natin kontra piracy?
Sige po, willing kami, Kuya Arnold.
Mm-hmm.
Willing kami tumulong niya.
Nagbabalik Tonight with Arnold Clavio. Pinag-uusapan po natin lumalawak na problema sa video at music piracy sa ating bansa. Makasama natin Executive Director ng Optical Media Board, si Attorney Cyrus Paul Valenzuela. Attorney Valenzuela, good evening po at welcome sa T W A C.
Good evening, Arnold.
Okay, kausap, sabi ko sa iyo, kausap namin si Sir Ronnie RIckets, ano? Uh-huh. Nung araw na yun, lumabas yung mga picture nitong si Secretary Llamas. Alam mo, basag yung boses eh, ang lungkot eh. Kasi after that interview namin ni Mike Enriquez sa D C B B, hindi na siya nagpa-unlock ng mga ng iba pang interviews.
Mhm.
So masasabi mo, naramdam mo bang nasaktan dito si ano, si Chairman?
Ah, hindi ko masasabi exactly kung ano yung naramdaman niya, pero hindi naman, hindi naman, ah, masyado kasing busy si Chair eh.
Ano naobserbahan mo? Oo.
So nakikita ko talaga is pinapatuloy niya lang yung mga operations namin.
Hindi siya na-distract dito.
Ah, siguro in a way merong kasi ah, medyo tinatanong din siya regarding the issue.
No, may downside ng konti, no?
Oo, pero ah, in a way, ang kay Chair naman is trabaho, tuloy lang yung trabaho.
Eh ikaw, ikaw mismo, nakita mo yung picture, nakita mo yung anong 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 naglaro sa isip mo na kayong kayong nasa gitna ng kampanya na yan eh Bigla ito, government official.
I saw the picture, so tas na, na, na Well, unang-una, uh, abogado ko, so uh, ang sa akin is hindi ko alam yung facts talaga ng issue. Ang sa akin lang is mga, mga media reports lang. Mm. So naghihintay talaga kami uh, nung statement ni Secretary Llamas. At the same time, naghihintay kami na may lumapit sa opisina at liwanagan kami tungkol sa issue, yung resulta.
Nagulat lang ako, Tony, sa sinabi ni Chairman uh, Ricketts na walang kasalanan ang isang bumibili ng pirated, walang batas na nilalabag.
Ang nakasulat kasi sa batas, pag, uh, ang punishable is yung pagbenta, pag-import, pag-distribute uh, ng mga walang paalam sa, or pag-replicate, pag-manufacture ng walang paalam sa O M B. Uh, walang nakasulat dun tungkol sa pagbili.
Mm-hmm.
Pero in terms of possession at uh, meron meron but it has to be uh, for commercial commercial quantity, meaning uh, merong intent to profit.
Mm-hmm. Pero, pero sa law of supply and demand, kaya nga laganap yan dahil may demand, may, may, may consumer eh. May loyal na taga-bili. Wala ba kayong effort na uh, magtungo sa Kongreso o may, may pending law na ba na uh, panukala na, na isama na rin yung bumibili?
Marami po kaming mga uh, amendments na hinihingi po dun sa batas, and siguro uh, this this would be an eye-opener for us na i-include siguro uh, itong punishment sa pagbili.
Legislation? Oo. Mm-hmm.